Yo, what's up mga foreman? Kainan na naman mga por. Siyempre, rock ice tayo kasi mainit pa yung Japan. Orange juice. Yan. Tapos, bento natin. Hindi ba tayo bibili ng ano? Bento ng Japan kasi paninay na tayo. Ulam natin, ah, siyempre itlog. So ito, ito yung sasabihin ko sa inyo, no? Yung marami ang magiging mang, marami ang mangyayari, mangyari ma-experience mo dito sa Japan na never mo na-experience dyan sa Pilipinas. Ma-experience mo dito yung mura, yung papagalitan ka, mumurahin ka na never mo na-experience sa Pilipinas. Sasabihan kang iranay ka, sabihin kang baka ka, sasabihan kang Pepin Cairo. Yan ang magiging expectation mo kung gusto mo magtrabaho dito sa Japan. Kung mag-tourist ka dito, sobrang layo. Ma-experience mo yung maganda sa Japan kung magiging tourist ka. Pero magiging trabahante ka dito, yun yung masakit na magiging ma-experience mo dito. Masakit siya kasi hindi natin hindi natin na-experience sa Pilipinas yung ganong klaseng pagmumura. Pero ganon, ganon sila. So magiging gawin natin, Mag-adjust tayo. Yung iba nakakatiis, yung iba hindi, hindi nakakatiis, umuwi. Kasi kung sa atin yan, bully na yung pag ganyan. Dito naman sa Japan, may batas naman dito na bully na rin yung ganyan. Lalong-lalo na darating ka sa part na sasapukin ka na sa ulo. Yung meron ng physical na ano. Alam mo ba kung bakit iniwasan natin na mabully dito sa Japan? Yung sisigawan ka, mamurahin ka ng Hapon, yung sabihan kang hindi ka na kailangan, pauwi na sa Pilipinas, ganon. Imagine mo kung gaano kasakit yun. At saka, hindi lang, hindi mo lang maano yun, hindi mo lang madala yan o ma-experience yan sa kaisya na yan. Dala mo yan hanggang, hanggang sa pag-alis mo, hanggang sa paglipat mo ng kumpanya. Hindi ako nagsasabi ng ganito dahil tinatakot ko or dinidiscourage ko kayong magpunta ng Japan. Yun po ang realidad. Yun ang uh, reality dito sa Japan. Swertihan. May mga amo na mabait. May mga kasama sa, sa trabaho na mabait. At ito pang pinakamalupit dyan. Kahit gaano pa pinaka, pinakitaan ng magandang trabaho, magandang asal, magandang ugali yung Hapon, hanggat sa magamit ka, gagamitin ka rin niya. Pero, at least sumahod ka.